Grand Slam o tatlong magkakasunod na taong nasungkit ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pamumuno nina Governor Aurelio Oyie Umali at Vice Governor Anthony Umali ang Seal of Good Local Governance, isa sa pinakamataas na pagkilala sa kahusayan at katapatan ng mga namumuno sa lokal na pamahalaan na iginagawad ng Department of Interior and Local Government. Pinatunayan at ipinamalas ng pamahalaang panlalawigan ang kanilang mahusay at matapat na pamamahala noong twenty fifteen at twenty eighteen, kaya nakatanggap ng naturang pagkilala ang Nueva Ecija. At muli itong ipinagpatuloy at mas pinaghusay kaya muling natanggap ang parangal noong twenty twenty-two, twenty twenty-three at ngayong kasalukuyang taong twenty twenty-four. Sa ilalim ng liderato ni Governor Oyie ay ito na ang limang pagkakataon na makatanggap ng pagkilala ang lalawigan pagdating sa mahusay na pamamahala.
Pormal nang tinanggap ng punong lalawigan ng may pagmamalaki ang parangal kahapon.
Ang nasabing parangal ay taunang iginagawad ng D I L G sa mga lokal na pamahalaang nagpamalas ng katangi-tanging paglilingkod sa sambayanan at sumusukat sa kanilang kakayahan sa pamamahala ng pananalapi. Itinataguyod din nito na maging accountable ang mga namumuno sa pampublikong pondo. Kabilang din sa mga nakatanggap ng parangal ang apat na lungsod at labing siyam na munisipalidad sa lalawigan. Samantala, pinukpukan sa forty-first regular session ng Sangguniang Panlalawigan ang pagkakaloob ng one point two million pesos na insentibo para sa bayan ng Talavera na kabilang sa nakapasa sa twenty twenty-three Seal of Good Local Governance bilang counterpart at financial assistance ng pamahalaang panlalawigan. Ang bawat bayan na mapapabilang sa awardee ay may karapatang mamili ng mga proyektong nais nilang paglaanan ng kanilang matatanggap na insentibo mula sa D I L G at provincial government. Ilalaan ng pamahalaang bayan ng Talavera ang financial assistance sa pagpapagawa ng farm-to-market road sa Barangay Sampaloc. Kasama sina Jeffrey Gonzalez at Angelito Manzanal, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.